Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, isiniwalat ni retired Police Colonel Royina Garma na iniutos umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipatupad ang Davao Model ng kampanya kontra droga.
Sinabi niya yan sa pagdinig ng Quadcom sa Kamara ngayong gabi.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte, at approximately 5 a.m., instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City. During our meeting, he requested that I will locate a PNP officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level, replicating the Davao model. The Davao model referred to the system involving payment and reward.
Sabi pa ni Garma, may tatlong level ng pagbibigay gantimpala sa Davao Model. Ang unang level, kapag may napatay na suspect. Ang ikalawa, tungkol sa pagpopondo sa mga planned operation o co-plans. At ikatlo, ang refund para umano sa operational expenses. Ang mga binanggit ni Garma nakasaad sa affidavit na pirmado niya. Nangyari raw ito noong May 2016, isang buwan bago umupo sa pwesto si Duterte.
Nabanggit din ni Garma ang upperclassman niyang si National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo na inirekomenda niya para magpatupad ng Davao Model. Naghanda rin daw si Leonardo ng proposal na idinaan umano kay Senator Bong Go. Ina-outline umano ng proposal ang operation ng task force sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Ayon kay Garma, si Leonardo ang nagsasagawa ng briefing sa lahat ng hepe ng PDEA, Intelligence Group, Regional Director at PNP Chief tungkol sa operations. At kung meron daw namatay, iniulat ito ni Leonardo kay Go.
Kay Leonardo umano ang final authority para matukoy kung sino ang isasama sa listahan ng drug personalities at pagka-classify sa kanilang threat level. Sinusubukan pa namin makuha ang panig nina Duterte, Leonardo at Go.
Meron po bang pumilit sa inyo para i-execute itong affidavit na to?
Wala po, Mr. Chair. It took me one week to make some reflections po.
And what pushes you to execute?
And yeah, I realized the truth will always set us free, Mr. Chair. And At least I will be able to contribute if we really want to make this country a better place to live and for our children. I think we have to do something para maibalik po yung trust sa PNP.
Bago po yan mga kapuso, idiniin ni Kerwin Espinosa sa Quadcom hearing si Senador Bato dela Rosa na nag-utos umano na idawit si dating Senadora Leila de Lima sa drug trade sa Bilibid. Itinanggi ni De La Rosa ang paratang.
Idiniin din ni Espinosa si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkakapatay sa kanyang amang si Albuera Mayor Rolando Espinosa. Saksi si Raffy Tima.
O sabi naman ni Bato, Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano.
Itinuro ni Kerwin Espinosa si dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato dela Rosa na nag-utos sa kanyang idawit si dating Senadora Leila de Lima sa Bilibid drug trade. Ginawa ni Espinosa ang akusasyon sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Quad Committee ng Kamara sa mga umano'y EJK o extrajudicial killings ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Pinilit din daw siya ni De La Rosa na iugnay ang negosyanteng si Peter Lim sa illegal drug trade.
Idiin si Peter Lim at si Leila de Lima na kasali sa droga. Supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Leila, protector sa mga ilegalista sa nagbebenta ng droga. E kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun.
Ayon kay Espinosa, nangyari ito noong November 2016 pag-uwi niya sa Pilipinas mula sa Abu Dhabi, United Arab Emirates kung saan siya naaresto. Ipinakiusap din daw ni De La Rosa na makipag-collaborate kay Ronnie Dayan, ang bodyguard noon ni De Lima, para tugma ang testimonya ng isa't isa sa investigasyon ng Senado.
Sabi ni General Bato, ayusin nyo ang statement nga magkatugma ang petsa at ang area kung saan nagkaroon ng pagbigay ng pera at pagtanggap ng pera. Hindi ko sa aking sarili at
Bukod kina De Lima at Lim, may pinadadawit pa raw na ibang pangalan sina Bato.
may inutusan lang sila. Sinama pa ni Bato si Lovely Impal, Peter Cu, Peter Lim, Ching Veloso, General Loot, nitingog si Joby na isali daw si Congressman Richard.
Binawi niya rin sa pagdinig ang pag-amin noong drug lord siya. Mariin namang itinanggi ni De La Rosa ang mga paratang.
Pag makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha. Pag magsalita siya, akala mo sino siyang malinis. Nakausap ko lang siya isang beses. Nung pinuntahan ko doon sa kulungan niya, yung tinanong ko siya about kay Espenido, kung yung totoo ba yung sinabi niya na tumatanggap sa kanya ng pera si Espenido. Ang totoo daw ay kapag tinitext niya si Espenido, hindi daw sumasagot. Ang sinasagot daw mga Bible verses.
Kailan lang nang ipawalang sala si De Lima ng iba't ibang korte sa lahat ng hinarap niyang kaso. Nagsorry si Espinosa kay De Lima. Diretsahan din itinuro ni Kerwin kung sino ang nag-utos na patayin ang kanyang amang si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa na pinatay sa kulungan.
Nakita natin sa TV na ang dating presidente nagsasabi na patayin niya lahat ng mga narcolis. So, sa pagkaintindi ko, siya talaga ang nag-utos na patayin ang papa ko.
So naniniwala ka na ang dating Pangulo ang nag-utos na ipapatay ang iyong tatay.
Na, opo, Mr. Chair.
Bukod sa pagpatay sa kanyang ama, paniwala rin ni Espinosa, mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-utos na idiin si De Lima sa kalakaran ng droga sa Bilibid.
Ang nabanggit mo rin, kaya ginawa niyan sa iyo ni General Bato sapagkat yun ay utos ng nakakataas sa kanya. Tama ba ako?
Tama po.
Okay. Sa palagay mo, sino yung nakakataas sa kanya?
Nakakataas sa kay General Bato, sa palagay ko, sa aking pagkaintindi, walang iba kundi presidente na lang ang pinakamataas na pwedeng mag-utos sa kanya.
Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang dating Pangulo. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Bago po
Hawak ng PAOCC ang isang testigong magpapatunay sa koneksyon umano ni Alice Guo sa umano'y Pogo Kingpin na naaresto sa Laguna kagabi. Ang lalaki na kilala niya bilang si Boss Boga ang nagpondo umano para maitayo ang mga Pogo Hub sa Bamban at Porac. Saksi, si Salima Refran.
Kapwa na bistong pugad ng sari-saring iligal na aktibidad at pag-torture sa mga Pilipino at dayuhan ang mga Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Ilang buwan matapos i-raid ang mga ito, kagabi, nasa kote ang sinasabing big boss ng Lucky South 99 sa Porac.
Siya ay si Lin Xunhan na mas kilala rin dito sa atin na alias Boss Boga. Ginagamit niya rin po yung pangalang Liu Dong at How How na sa English po ang meaning ng How How ay boss of bosses.
Liu Dong ang pangalan ni Lin Xunhan sa Chinese passport na pinakukumpirma pa sa Chinese Embassy. Ilang buwan din siyang tiniktikan ng mga operatiba at bago na aresto, bantay sarado raw siya ng mga bodyguard. Paiba-iba rin siya nagamit ng sasakyan, mga mamahalin at bulletproof pa.
Yung mga mahabang baril like yung mga rifle 5.56 tsaka yung mga mas malalaking kalibre, hindi tumatalab doon. Sasagasaan lang kayo kung checkpoint kayo o nakaharang kayo.
Sa impormasyong nakalap ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, pinanganak si Lin sa Fujian, China noong 1991. Una raw siyang pumasok sa bansa noong 2016 at malayang nakakalabas-masok at nakatira sa Pilipinas gamit ang SRV o Special Resident Visa. Kingpin o Godfather ang turing kay Lin Xunhan na nasa likod daw ng 18 ilegal na pogo sa bansa, sa Luzon, Metro Manila, pati Cebu at Davao.
Sila yung mga nagsimula ng Pogo Hub dito, ano, ng mga Pogo operations dito. Although they started small during 2017, nagtayo sila ng mga maliliit na yan doon sa mga golf courses dito sa Pilipinas.
Siya raw ang nagpondo para maitayo ang Lucky South 99 sa Porac at ang dating Hongsheng Gaming na naging Zunyuan Technology sa Bamban na iniuugnay kay dismissed Mayor Alice Guo. Ang PAOCC may hawak na saksi sa mga krimen sa Lucky South 99. Iniuugnay rin ng nasabing saksi si Lin Xunhan kay Alice Guo na kilala raw nila bilang si Madam Hua.
Kasi po siya talagang siyang siya. Nalaman ko na nga lang po na mayor siya tsaka siya si Alice is noong nagsisenate na. So yun. Si Madam Wise nagre-report kay Boss Boga kung ano na yung status ng pagtatayo doon sa loob ng Baofu Land. So yun, magka-partner po sila. Yun, mas mataas lang po sa kanya si Boss Boga.
Tingin ng PAOCC si Lin ang sadyang tinatago o hindi binabanggit ni Guo.
Our belief is that Alice Guo or Guo Hua Ping is merely a front. Part of the criminal organization, but merely a front of the criminal organization. Kung ano man talaga yung intensyon ng sindikato para sa kanya, si Alice lang po nakakaalam nun.
Hiningan namin ang reaksyon ng abogado ni Guo. Wala pa silang tugon sa ngayon. Pero depensa ni Lin ng maaresto.
他们一直问我He thinks he's arrested is wrong guys, and then maybe after that he will provide the passport.
Bukod kay Lin, 12 pang dayuhan ang nasukol kagabi, kasama ang isang blacklisted ng immigration. Sumailalim na sila sa immigration inquest. Arestado rin ang 9 na Pinoy na pawang mga bodyguard, driver at staff. Ang ilan sa kanila, nakuhanan ng mga armas.
May info kami na merong isa sa mga bodyguards niya na former uniform personnel. We just don't know kung whether PNP siya or AFP siya.
Nabigla lang po kami, sir. Hindi po namin alam na ganun yung mga problema. Nabigla rin kami, sir. Hindi po namin nakikita yung mga ano nila, sir, gawa nila, sir.
Patuloy ang investigasyon sa kanila. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Kuha po yan sa pagsagip ng US Coast Guard sa lalaking nakakapit sa cooler habang palutang-lutang sa Gulf of Mexico. Narescue ang lalaki sa kasagsagan ng Hurricane Milton.
Hanggang ngayon, milyon-milyong residente pa rin ang walang kuryente. Nasa 16 ang naiulat na nasawi. Sa panayam ng unang hirit kay Consul General Donna Rodriguez ng Philippine Embassy sa Washington, D.C., sinabi niya na walang Pinoy na nasawi sa pananalasa ng Hurricane Milton.
Maaari pong gamitin sa kaso ni Quiboloy sa Pilipinas ang plea bargain agreement sa Amerika ng opisyal ng Kingdom of Jesus Christ na si Marisa Duenas, ayon po sa Justice Department.
Sa ilalim ng kasunduan, pumayag si Dueñas na aaminin sa korte ang pagtulong para ayusin ang hanggang 100 pekeng kasal ng mga KOJC member para makaiwas sa immigration law ng Amerika.
Kapalit po nito ang mas maagang kaso na marriage fraud o mas magaang kaso na marriage fraud laban sa kanya. Pero sabi ng abogado ni Quiboloy, walang legal na batayan para makaapekto ang plea bargain sa mga kaso sa Pilipinas.
Sinabi rin ng legal team ni Dueñas sa Amerika na hindi niya tutulungan ng anumang gobyerno na litisin si Quiboloy o iba pang kasapi ng KOJC. Nananatili nilang tapat si Dueñas sa tungkulin nito sa religious group.
Sa mga Philo Blackjacks na bigong makakuha ng ticket, good news dahil inanunsyo ng YG Entertainment na magkakaroon ng second night ang Manila stop ng 2NE1 sa November 17.
Sold out ang kanilang first night sa November 16. Sa post naman ng member na si Dara sa X na dating Twitter, binahagi niya ang kanyang excitement sa pagbabalik bansa ng grupo.
Pretty Girls, our main girl is back with her latest Mantra. Yan po ang bagong single ni Jennie ng Blackpink. Bukod sa upbeat vibe, na-showcase pa ang kanyang rapping skills. At all out naman ang suporta ng kanyang co-members na sina Jisoo, Rosé at Lisa.
From Malibu Nights to Manila Nights, balik Pinas ang American band na LANY para sa kanilang 3-night concert series na makikick off bukas sa Bulacan at masusundan ng dalawa pang gabi sa Cebu.
Daming concert.
I know.
<laughs> Pwede tayong humabol, Atom.
<laughs> Sa Cebu ako.
<laughs> Okay, <laughs> sa Bulacan na lang ako, mas malapit.
Okay.
Mga kapuso, 75 araw na lang, Pasko na. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.